Alam mo na, dapat mong gawan ng paraan yung katawan. Kung humaharap ka sa salamin, ikaw nga mismo, alam mo naman kung gusto mo yung nakikita mo o hindi. Huwag mo lokohin yung sarili mo pag hindi mo gusto kung ano yung nakikita mo. Ako ng paraan. Di ba? Napakasimple ng buhay. If you don't like something, change it. Yung iba nga nagpaparetoke pa eh. I don't have anything against them. They want to feel good. They want to feel confident. I don't have anything against them. Pero I have against people na sila mismo hindi nila gusto yung nangyayari sa sarili nila. Ano eh, ayaw mo yung katawan mo? Gawa mo ng paraan. Ganito kasimple. Mag-workout ka. At hindi natin pinag-uusapan dito yung mga tipong may cancer o yung mga may sakit. Hindi natin pinag-uusapan dito yung mga may sakit. Ang pinag-uusapan natin dito, yung na sobra-sobra kakakain mo. Alam mo sa sarili mo, hindi mo na gusto yung nakikita mo pag humaharap ka sa salamin. Yung pagtaba-taba mo na, ang asim mo pa. <laughs>